Mga kapatid, malinaw ang sinabi ng Korte Suprema, sina Jonila Castro at Jhed Tamano ay may patuloy na banta sa kanilang buhay at kalayaan, kaya sila binigyan ng protective writs. Pero heto ang mas nakakabahala, ang militar na inirereklamong dumukot sa kanila ang siya pang nagpetisyon para ipawalang bisa ang proteksyong ito. Kung hukuman na mismo ang nagkukumpirma ng panganib, bakit tila mas pinipiling patahimikin ang nagsasalita kaysa tugunan ang ugat ng problema? Kapag ang nagtatanggol sa komunidad ang sinusupil at ang nagrereklamo pa ang kailangan pang mag-ingat, anong larawan ba ito ng ating bayan? Mga kapatid, humihina ang lipunan kapag ang boses ng inaapi ang unang tinatarget at lumalakas lamang kapag ang katotohanan ay hinahayaang marinig. Ako si Padre Jessie Galilea, may pusong Pinoy, kasama ninyo sa pananalig at pakikibakang panlipunan.